Bad tao. Mas pumutok pa yung balita guys, no? Kaysa sa ano, 'di ba nung pinalagan siya ni ano ni Quadro Alas.
Mga kabatang, yon, magandang umaga sa inyong lahat at uh, inom, inom muna tayo ng kape. Yan, nandito muna tayo. Yun, oh, sa magandang tanawin dito. Yan, oh, sa may forest na ito. So yon mga kabatang, meron naman tayong reaction video, reaction, reaction. Pasensya na po kayo at na malapit na po tayo dito sa may highway. May reaction video na naman po tayo dito kay uh, Carl Martin. Alam niyo mga kabatang, uh, noong uh, noong kaya kaya pumu, mas pumutok pa yung uh, balita na kinall out niya si Casimero doon sa laban niya. Hindi niyo ba napupuna mga kabatang? Yung uh, pag-call out niya kay Casimero, mas ma, mas dinumog pa siya ng mga tao noong kinall out niya si Casimero kaysa kanyang laban. <laughs> Talaga ito si Carl Martin mga kabatang ay nagpa-hype lang talaga ito para mapansin baga ng mga social media. Kasi yung mga kasama ko dito, sabi ko may laban si Carl Martin. Hindi niya hindi nila kilala si Carl Martin. Ang kilala daw lang nila si Casimero, yung maangas ng Pinas. Yun daw ang kilala. Pero si Carl Martin hindi nila kilala. At ang mga kilala ay mga sina Donaire, gayon, yon, Manny Pacquiao. Pero si Carl Martin hindi kilala nila. Sabi ko yung ano, yung Igorot. Nung ano, hindi nila kilala. Yung kaya yung, tapos ngayon, mas pumutok pa yung balita na kinulot niya si Casimero kaysa kanyang laban. Tingnan naman yung laban mga kabatang na ni ni Carl Martin. Tingnan naman kung sa, sa U S pa siya nag nag uh, training. Pero yung kanyang mga suntok parang wala pa rin, ganun pa rin. Yung sabi nga ni ano ni Coach Jason na yung parang inutosan lang siya na na ano, inutosan lang siya na parang ano, yung kung bata baga na tinutosan niya. Sige, suntok ka lang na suntok. Sige, suntok ka lang. O yung walang diskarte kung paano niyo patumbahin ang kalaban mga kabatang. Hindi yung uh, bara, yung suntok baga na suntok na ano, yung yung bara-bara na ganun pa rin. Ganun pa rin ang ma, marami ma, marami na rin siyang natalo pero ganun pa rin yung kanyang uh, suntok. Hindi niya nababago. Hindi kagaya ni Quadro Alas, talagang ang style ni Quadro Alas mga kabatang ay ano, yung titingnan mo, kung, kung kayo napapansin mo lang, yung mga analyst kayo dyan ha, napapansin ko lang ito. Sa una pa lang, kala nyo yung, yung magbibira siya, pak, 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 pak. Tapos yung parang siyang kumbaga eh, yung style niya, makikita ng kalaban, ah, parang mahina na to ah, parang ganon. Yung kagaya na ng kay, napanood nyo kay Notumba, tingnan nyo kay Notumba, kala nyo, pagod na pagod na siyang nayapos-yapos. Diskarte yun talaga ng mga boksingero. Ako lang nakakapansin yan ha. Tingnan nung payapos, nung nayapos siya si Casimero, na ganon. Pagyapos niya, ganon, kay kalaban kay Notumba. Noong nakakita siya ng awang, nung nakakita siya ng awang, binilisan niya yung suntok niya.
Yung follow-up niya sa pangalawa, yung yung kan yung kanan niya tapos kaliwa. Tingnan nyo, bagsak sintumba. Nabilis si nabilis si Quadro Alas doon sa pagka yung alam niya na ay pasukin ko na ito. Sigurado tutumba ito. Yung kinutumba, napanood ko yan. Takakagaya ng kay ano ng kay Sanchez. Ganon din ang, ang ang kay Sanchez, tingnan. Unang bira wala, tapos wala. Tapos pangalawa, yun, tumba na si ano, si Sanchez. Oh. Kung napapuno niyo lang yun, yun napapuno ko lang kay Quadro Alas. Ang pagkakaiba ni ni Quadro Alas kay Car, Carl Martin, maraming napanakaut si Quadro Alas. At saka ang kay Quadro Alas, makunat lahat ng katawan, makunat pati mukha, kahit tamaan yan, hindi hindi babagsak, mga kabatang. So yun nga po, yung pahayag ni Kuya Lodge na ito, na ganon, mas pumutok pa yung balita na kinulot mo si Quadro Alas kaysa laban mo. Oh. So mga kabatang, panoorin natin itong uh, sinabi ni Coach Jason. Panoorin natin to. So yun.
Bad tao.
Yun, no?
Mas pumutok pa yung balita guys, no?
Mm-hmm.
Kaysa sa ano, 'di ba nung pinalagan siya ni ano ni Quadro Alas.
Mm-hmm.
Pumutok <laughs> yung yung laban, hindi pumutok. Kasi nga, 'di ba, in-expect na natin eh na in-expect na natin na makakita tayo ng magandang laban, 'di ba? Expect na tayo eh na maganda yung mapapanood natin. Di ba? Expect na natin yun eh na 'di ba nung na, nasa U S na siya, maganda yung maganda ng performance yung makikita natin.
Nakapaktay na.
Tapos kami, sinasabihan kami na hindi daw professional. <laughs> Nakakahiya naman pag gano'n, no? Ito lang masasabi ko sa iyo, bad tao ha.
Grabe ito.
Bad tao.
<laughs>
Ito yung masasabi ko kasi bad ka eh. Kahit naman napapaligiran ka ng milyon-milyon na professional. Di ba? Kung ikaw naman ay <laughs> amateurist, wala ka, wala, wala talaga. Kalain mo yun. Saan ka makakita ng mga ganyang klaseng ano na, walang plano ba? Suntok lang kay suntok. <laughs> Walang plano. <laughs> Di ba? Suntok lang ng suntok eh. Ala, sige, suntok lang ng suntok. Pag si Quadro Alas naman, ah, pag makita mo sa, minsan nagpapatama yan, minsan hinihingal-hingal yan, pero hindi mo alam. <laughs> Hindi mo alam yung mga diskarte namin eh. Kailangan natin magpa guryo-guryo ba kung sa Bisaya pa. Di ba? Diskarte tol.
Di ba? Bataw. Bataw, pumutok pa yung ano no. Oy, kasi ito nangitag isda ah. Oh, one eighty ang kilo daw. Bataw. Di ba? Kung gusto mong kung gusto mong ano, gusto mo ng magandang laban, iwan ko lang kung papalag ka ba. Sinasabi-sabi mo pa bunganga lang daw, ano daw, malakas. Patay tayo dyan. Ang dami ng laban namin na pinapatunayan namin. Di ba? <laughs> Ikaw nga, eh, ilang, di ba? Sabihin na, oh, sige. Hindi naman kami nag, ano, eh, mga maliit ng mga kasama eh. Pero kami, minamaliit nyo kami, sinasabihan nyo kami na hindi professional. Eh, oh, ikaw, oh, mga professional naman kasama mo. Pero ikaw, amateurist. Kahit namang ilang, ilang milyon pa yung mga ano, mga professional na nakapalibot sa'yo, pag ikaw amateurist, amateurist talaga yung mapapanood namin. Di ba nag-expect na kami, da, da, grabe na yung expect namin. Na ngayon, nasa U S ka na. Di ba? Parang sure na sure kami na yung mapapanood namin maganda na. <laughs> Pero yun pa rin eh. Yung parang ano ba, boxer na walang plano ba? Na yung alam lang sa, yung alam lang ng boxer eh, ng suntok lang kay suntok. Ganon ka. Ganon ka. Diba? Ganon ka klaseng boxer. Walang plano. <laughs> Yung alam mo lang, suntok lang ng suntok. Ganon kang klaseng boxer. Oh. Di ba? Tapos kami pa sinasabihan mo na hindi professional daw. Kasi yung mga nakapaligid hindi professional. Sabihin na natin hindi kami professional kasi hindi naman namin pinagmamalaki yan. Pero yung boxer namin professional. Tingnan mo yung laban namin. Ang ano ko kasi, di ba? Tapos pag pinalagan ka, iiyak ka. Di ba? Ang isipin mo na lang, ang dami nang nag-expect ng mga Pilipino.
Mm-hmm.
Kasi nasa U S ka na, napapiligiran ka na ng mga professional. Bakit yung laban mo hindi pa rin kumbinsido? Hindi pa rin kami, ano, yung mga tao, hindi pa rin, kumbaga, hindi pa, ano ba, hindi pa, hindi pa kami natutuwa sa laban mo. Wala
Mga kabatang, yun, napanood nyo yung pahayag ni Coach Jason Casimero. Yan ah. Kaya na mag, maghatol niyan, comment down below mga kabatang. Talagang uh, na mainit na ito.
Kung tatanungin niyo mga kabatang, talagang uh, hindi pa ka-level ni Carl Martin si Casimero, mga kabatang. Sa akin lang talaga ha. Ako isang ano lang, isang uh, reaction, reaction na isang vlogger. Pero yung ma- makikita mo yung mga manonood, alam nila kung, kung marunong mag-analyze talaga, alam nila kung ka-level o hindi. Kitang-kita niyo yung sa nakalaban. Yung sa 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 una kong huli kong reaction video, talagang makikita niyo naman. Pati yung laban niya ni Tostado ngayon, talagang yung mga suntok ni Carl Martin, wala, ganun pa rin. Hindi, walang pagbabago, ganun pa rin. Yung ano, bara-bara din. Bara-bara din na walang ganun diskarte. Pero nasabi niya na mananakaut niya, pero bago manakaut niya, talagang napapagtamaan siya at uh, tsaka yung kanyang nakalaban naman mga kabatang, eh, kung ipaparas niyo sa kalaban ni ni Casimero, makikita niyo naman yan mga kabatang. Wala ka level-level sa nakalaban ni Casimero. Yan, sinasabi ko nga sa inyo, kung hindi, hindi pa niya kayang tapatan si Nutumba at saka si Saul Sanchez. Kung matalo niya yan, hahanga ko dyan kay Carl Martin, mga kabatang. So yon mga kabatang, yung hanggang doon na lang reaction video natin. So comment down below kung anong masasabi nyo dyan sa pag-call out ni Carl Martin kay Casimero. So yun.